Kamusta mga ka-hunter? Ang live action remake ng Yuyu Hakusho ng Netflix na mas kilala dito sa Pilipinas na Ghost Fighter ay nakatakda na ilabas sa December 14, 2023 ay naglabas ng kanyang unang teaser trailer sa Netflix. Ang Yuyu Hakusho ay unang inilabas bilang isang manga series noong 1990 at nagsasalaysay ng kwento ni Yusuke Urameshi o Eugene, isang teenager na namatay sa isang aksidente habang sinusubukang iligtas ang buhay ng isang bata. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kanyang kwento sapagkat bumalik siya sa mundo ng tao bilang isang spirit detective at may responsibilidad na malutas ang mga misteryo sa paranormal sa Earth. Ang bagong trailer ay nagpapakita ng bahagi ng orihinal na kwento na nagsisimula kay Urameshi na tinitingnan ang kanyang sariling patay na katawan habang sinusubukan ng mga paramediko na sagipin siya. Agad itong lumilipat sa pagbalik niya sa Earth, nagbibigay ng ilang sulyap sa ilang malupit at astig na labanan sa mga halimaw. Nagpakita rin ito ng unang sulyap sa magkapatid na Taguro. Nakakapangilabot ng kaunti na makita sila sa live action, lalo na ang mas matanda at mas maliit na Taguro na nakatambay sa balikat ng kanyang nakababatang kapatid. Ang manga ay inadapt bilang anime noong 1992 at itinuturing natin ito bilang isa sa pinakamahusay na genre sa anime. Kinikilala bilang isa sa pinakamahusay na halimbawa ng battle shonen anime. Naaayon ang Yuyu Hakusho sa mga pangunahing elemento ng kwento, matindi ang aksyon at kasaysayan ng karakter na nagpapakita kung ano ang pinakamahusay sa shonen anime. May kakaibang dialogo, pag-ibig at pagsusuri ng ideya na kung minsan ang pinakamahusay na bayani ay ang hindi pangkaraniwang isa. Si Takumi Kitamura na gumanap din sa Tokyo Revengers live action ang gaganap bilang Urameshi o mas kilala natin dito sa Pilipinas na Eugene. Kasama niya sina Jun Shison bilang ang Fox Demon na si Kurama o Dennis, Kanata Hongo bilang si Hei o Vincent, at si Shuhei bilang si Kazuma Kurabara o si Alfred. Ang Yuyu Hakusho ay isa lamang sa mga live action anime remake ng Netflix at sumusunod sa bagong One Piece series noong nakaraang taon. Sa aking pagsusuri sa live action ng One Piece, masasabi kong ito ay gumawa ng isang interesanteng version. Bagamat hindi maiiwasan ang mga paghahambing sa pagitan ng paparating na palabas na Yuyu Hakusho at ng kamakailang inilabas na live action na One Piece series, may malaking pagkakaiba sa pagitan nila. Ang Japanese live action production ng Yuyu Hakusho ay mas katulad ng live action ng Full Metal Alchemist Film Trilogy o ang 2018 Bleach movie kaysa sa Americanization of Cowboy Bebop o Death Note. Si Sho Tsukikawa, direktor ng live-action 2018 na pelikulang My Little Monster, ay kinilala bilang direktor ng serye para sa Yu Yu Hakusho, habang sina Tatsuro Mashima at Yoshihiro Togashi ay kinilala bilang mga manunulat. Ang Robot Communication ay gumagawa ng serye sa TV sa pakikipagtulungan sa Netflix. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.